Hi mga kalangga ko dyan! Welcome back to my video at andito tayo, magluluto tayo ng pakbet. O diba? Andito yung mga gulay ko, simple lang siya, hindi gaanong komplikado ang pakbet ko. Kung ano lang yung gulay na available, available sa market, ito lang ang lulutuin ko sa pakbet ko na recipe. At hindi mawawala ang bagoong alamang. At yung bagoong alamang ko na yan ay luto na yan. Ang nilalagay ko dyan kasi bawal sa amin ang pork. Ang nilagay ko ay yung wagyu na beef. Pero hiniwa-hiwa ko siya ng maliliit para naman may taba. Kaya yan ang ano ko. Bagoong alamang with wagyu yan. At saka yung mga spices ko. Sibuyas, kamatis, bawang, at yung talong, ibinabad ko siya sa tubig dahil parang hindi mangitim. At talong, kalabasa, at sitaw. Yan lang ang gulay ko. O, diba? Apat lang na klase siya. Kaya, umpisa na nating magluluto mga kalangga ko dyan. Ito yung ulam ko sa araw na to, sa lunch. O, diba? At dito tayo ngayon, gisip. Unahin natin yung bawang, mga kalangga ko dyan. Itong sibuyas natin, yung kamatis natin, mga kalangga ko dyan, hinihiwa ko siya ng maninipis, parang madali siyang mag-caramelize. Kasi kailangan siya caramelize yung kamatis natin. Saka natin ilagay yung mga gulay. Ngayon, inuuna natin yung bawang. Hintayin lang natin na magiging ano siya, slightly brown. Saka natin isunod yung sibuyas. Sa mga tipal na mga ano kaldero, kailangan talaga yung ganito na mga sandok. Parang hindi matatanggal yung tiplon niya. Sa paggamitan mo yun ng ano sandok na hindi ganito, natatanggal yung tiplon. Ayun, hindi na siya maganda. Kaya kailangan talaga ganito ang mga sandok natin.
At pag naghugas tayo, yung sponge, yung foam ang i-ano natin dito, wag yung green. Kasi nagagasgas. Nagagasgas siya. At yun ang start ng nawawala yung teflon, lalo na pag hindi makapal ang pagkaano sa teflon. Ako lang naman ang kumakain nito, mga kalangga ko dyan. At malaking papasalamat ko talaga na yung asawa ko ay pinabayaan lang niya ako kung anong gusto kong kakainin, pinabayaan niya akong magluluto. Ibang-iba at ito siya talaga sa mga ibang lahi. At totoo lang, napakaswerte ko. Napakaswerte ko sa kanya talaga. At swerte naman din siya sa akin dahil hindi ako nagger na asawa. Maingay lang ako, ganun lang, maingay. Tulad sa pagsasalita ko dyan, pag nagla-live ako sa YouTube, ayun lang. Yun lang, hanggang ganyan lang ako maingay. Pero hindi ako katulad sa ibang asawa na nagger at materialistic. Hindi ako materialistic. Pag binilhan niya ako, masaya ako. Pero pag yung humihingi ako, hindi. Lalo na nung may trabaho ako, hindi ako humingi sa kanya kasi may kita naman ako. At isa pa, hindi yan naghahanap sa pera ko. Kahit kailan, hindi yan naghahanap talaga. Pinabayaan lang niya ako nung mga time na yun. Kasi alam niya na sumusuporta ako sa magulang ko. Kaya ito na siya, caramelize na yung ano natin. Unahin natin yung kalabasa, mga kalangga. At hinaan natin yung apoy. Hindi ko sinunod yung ano, nilagay yung bagoong alamang ko dahil luto na yon. Ilalagay ko lang yun siya pag malapit na maluto lahat ng gulay. Pagkatapos ng ano, ng sitaw, saka ko na siya ilalagay. O, yes, yung talong ba. Kasi may ano na, luto na kasi yun eh. Templado na yun eh. Kaya, hindi ko siya nilalagay dito. Anuhin natin yung apoy para lang mag-ano yung squash natin, mga kalangga ko dyan. Tanggalan natin at ilagay natin yung sitaw natin.
At tatakpan natin uli. Nilagay ko na yung mga talong ko at yung talong hiniwa na natin. Tingnan niyo, maputi. Kasi yung tubig ay nilagyan ko siyang dalawang patak na suka. Saka ito na siya. At ang ginamit natin na suka, talong ay yung maliliit na pangpakbit talaga siya mga kalangga ko dyan. Kaya yan ang teknik sa talong para hindi mangingitim. Lalagyan natin ng kunting suka. Dalawang patak lang, pwede na siya. Parang hindi mangingitim yung talong natin. Kaya tatakpan na naman natin siya uli. Ngayon, ilalagay natin yung bagoong alamang natin na may wagyu. Hindi ko siya nilagyan ng tubig. Ang inaano ko lang niya yung sariling tubig ng gulay. Pero lalagyan pa rin natin siya ng konti. O, diba? Ano yung gulay ko, oh, sarap. Lalagyan ko lang siya ng konting ano to. Lalagyan ko lang siya ng konting black pepper lang. Black, konting-konti lang na black pepper. Mga kalangga ko dyan. Black pepper. Black pepper. Sa atin, hindi na ata nilalagyan ng black pepper. Hindi ko alam. Takpan natin. Ngayon, ilalagay natin ang okra natin. Mga kalangga ko dyan. Iilang piraso lang yan na okra. Kunting halo lang. Kasi pag halo ka ng halo, na ano yung gulay, nadudurog. Saka natin lagyan ng kunting sabaw. Yung sabaw natin dito mga kalangga dyan, yung dito sa, nilagyan ko lang ng tubig yung mangkok natin. Kaya ito yung isasabaw natin. Ganunin lang. Huwag halo-haloin lagi.
Nga, tikman nga natin mga kalangga ko dyan. Kung baka sobrang alat ito. Tama lang. Tama lang. Tama lang, tama lang. Takpan natin. At yung apoy na naman uli ay alalay. Alalay lang siya. Oh, yummy na. Kaya, luto na siya to. Luto na to siya. Kaya huwag natin kalimutan, suportahan si Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, at huwag nating i-skip ang ads para naman mapalawak ang kanila pang pagtulong para sa ating mga kababayan na salat sa pamumuhay. At ang Team Organic sa Malo de Los Santos, Maria Legaspi Vlog, Selena Barbosa Official, Cell TV PH, Banat Bagsik, Irma Galo Mix Vlog, Edna Bueza Mix Vlog, Roth Bates Mix Vlog, at ang inyong kabady sa tuwing gabi, HayatZ Mix Vlog. Bye-bye and see you in next video. Ingat lahat at God bless.